Si Boy Tapang, na ang tunay na pangalan ay Ronnie Suwan, ay isang kilalang personalidad sa social media sa Pilipinas. Siya ay may mahigit 5.5 milyong followers sa Facebook at nakikilala sa kanyang mga vlog at content sa online. Mga kontrobersya, showag, iligal na pagsusugal. Ang Facebook page ni Boy Tapang ay tinanggal ng Meta dahil sa promosyon ng illegal na online gambling kasama ang mga pahina ng ibang mga influencer. Ayon sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, CICC at Digital Pinoys, kumikita ang mga influencer na ito ng hanggang $500,000 kada linggo mula sa pagpopromote ng mga illegal na gaming platform. Pang-aabuso. Noong Marso 2025, si Boy Tapang ay naaresto sa Alcoy, Cebu dahil sa reklamo ng kanyang live-in partner na nangulata umano siya. Kalaunan, pinalaya siya at ipinahayag niya na hindi totoo ang mga paratang laban sa kanya. Faux relasyon. Nakibahagi rin si Boy Tapang sa isang content creator tandem kasama si LJ Satterfield, ngunit nalantad na ang kanilang relasyon ay para lamang sa content creation. Ayon kay LJ, lagi siyang ginagawan ng green jokes at binabastos sa mga vlog nila, pero pinipilit niyang magmukhang maganda ang content. Katangian. Ayon sa isang user sa Brainly, si Boy Tapang ay kilala bilang matapang na mapagmahal na hindi ka iiwan kahit nasa ere ka. Gayunpaman, hindi malinaw kung saan nanggaling ang impormasyong ito o kung ito ay kumakatawan sa tunay na personalidad ni Boy Tapang. Si Boy Tapang ay isang kilalang personalidad sa social media sa Pilipinas na may malaking impluwensya sa mga tagasunod niya. Narito ang ilang masasabi tungkol sa kanya. Kilala sa mga kontrobersya. Si Boy Tapang ay nakaharap sa ilang mga kontrobersya, kabilang ang pagpopromote ng illegal na online gambling at mga issue tungkol sa kanyang personal na buhay. May malaking impluwensya. Siya ay may mahigit 5.5 milyong followers sa Facebook na nagbibigay sa kanya ng malaking impluwensya sa mga tagasunod niya. Aktibo sa social media. Si Boy Tapang ay aktibo sa social media at madalas na nakikipag-ugnayan sa kanyang mga tagasunod. May mga kritiko. Siya ay may mga kritiko na hindi sang-ayon sa kanyang mga gawain at pananaw, na nagbibigay ng iba't ibang perspektiba tungkol sa kanya. Si Boy Tapang ay isang kilalang personalidad sa social media sa Pilipinas na nakaharap sa ilang mga pagsubok sa kanyang buhay at karera. Narito ang ilan sa mga pagsubok na pinagdaanan niya. Kritikismo at pagtutuligsa. Si Boy Tapang ay nakatanggap ng maraming kritisismo at pagtutuligsa mula sa publiko at mga netizen dahil sa kanyang mga gawain at pananaw.
na nagdulot ng mga hamon sa kanyang reputasyon at karera. Sa kabuuan, si Boy Tapang ay nakaharap sa ilang mga pagsubok na nagdulot ng mga hamon sa kanyang buhay at karera, ngunit patuloy pa rin siyang aktibo sa social media at may malaking impluwensya sa mga tagasunod niya. Si Boy Tapang ay isang kilalang personalidad sa social media sa Pilipinas na nakaharap sa ilang mga issue sa kanyang buhay at karera. Narito ang ilan sa mga issue na kinahaharap niya. Iligal na pagsusugal. Ang Facebook page ni Boy Tapang ay tinanggal ng Meta dahil sa promosyon ng illegal na online gambling na nagdulot ng kontrobersya at kritisismo sa kanyang mga gawain. Pang-aabuso. Noong Marso 2025, si Boy Tapang ay naaresto sa Alcoy, Cebu dahil sa reklamo ng kanyang live-in partner na nangulata umano siya, na nagdulot ng malaking atensyon at kritisismo sa publiko. Mga isyu sa personal na buhay. Si Boy Tapang ay may mga isyu sa kanyang personal na buhay, kabilang ang mga spekulasyon tungkol sa kanyang relasyon at mga gawain sa labas ng kanyang karera sa social media. Si Boy Tapang ay isang kilalang personalidad sa social media sa Pilipinas na nakamit ang ilang mga tagumpay sa kanyang buhay at karera. Narito ang ilan sa mga tagumpay niya. Malaking impluwensya sa social media. Si Boy Tapang ay may mahigit 5.5 milyong followers sa Facebook na nagbibigay sa kanya ng malaking impluwensya sa mga tagasunod niya sa aktibong presensya sa online. Siya ay aktibo sa social media at madalas na nakikipag-ugnayan sa kanyang mga tagasunod na nagbibigay sa kanya ng malaking koneksyon sa kanyang audience. Content creation. Si Boy Tapang ay kilala sa kanyang mga vlog at content sa online na nagbibigay sa kanya ng oportunidad na ipakita ang kanyang personalidad at talento sa paglikha ng mga nilalaman. Kumikita sa online. Siya ay kumikita sa kanyang mga gawain sa social media, kabilang ang pagpopromote ng mga produkto at serbisyo na nagbibigay sa kanya ng financial stability at seguridad. Kilala sa mga kabataan. Si Boy Tapang ay kilala sa mga kabataan at may malaking impluwensya sa kanilang mga pananaw at interes, na nagbibigay sa kanya ng oportunidad na maging isang role model at inspirasyon sa mga kabataan. Sa kabuuan, si Boy Tapang ay nakamit ang ilang mga tagumpay sa kanyang buhay at karera bilang isang personalidad sa social media, kabilang ang malaking impluwensya, aktibong presensya sa online, at kumikitang mga gawain. Si Boy Tapang ay isang kilalang personalidad sa social media sa Pilipinas na may mga aral na maaaring mapulot. Narito ang ilan sa mga ito.
Ang kahalagahan ng pagiging aktibo sa social media. Si Boy Tapang ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging aktibo sa social media at pagkakaroon ng malaking impluwensya sa mga tagasunod. Ang kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili. Si Boy Tapang ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili at hindi nagpapanggap sa mga bagay na hindi natin tunay na nararamdaman. Ang mga hamon ng pagiging isang public figure. Ang kanyang mga karanasan sa pagharap sa mga kritisismo at kontrobersya ay nagpapakita ng mga hamon ng pagiging isang public figure at ang kahalagahan ng pagiging matatag at mapanuri. Kahalagahan ng pag-aaral at pag-unlad. Si Boy Tapang ay patuloy na nag-aaral at nag-uunlad sa kanyang karera, na nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aaral at pag-unlad sa pag-abot ng mga layunin at tagumpay. Sa kabuuan, si Boy Tapang ay may mga aral na maaaring mapulot tungkol sa kahalagahan ng pagiging aktibo sa social media, kapangyarihan ng content creation, pagiging totoo sa sarili, mga hamon ng pagiging isang public figure, at kahalagahan ng pag-aaral at pag-unlad.